92.3 FM Radio Manila,
Your favorite music radio, Kavibes!
kavibes! Isang magandang, maganda, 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 magandang afternoon!
Good afternoon!
Aminin.
Aminin.
Ang haba. Charing.
<laughs> Alin, bestie?
Nung maganda-maganda, bestie.
Ah,
Oo, diba? Ang taba.
Ay, alin!
Nating dalawa, diba? Kasi syempre, kain tayo ng kain, diba?
Oo, It's merienda time.
Alam mo, talaga nung bata ako, pinangarap ko talaga na maging isang small butterfly.
Ay, kanina, <laughs> usapang GPs ngayon.
Oo,
Butterfly na, maganda na.
Alam mo bakit?
Bakit?
Dahil ang ibang pangalan o term ng small butterfly ay Yara. Diba?
Ay!
Yes, diba? O, ganun yun.
Ang galing ng aking bestie.
Dapat alam mo, diba?
Talaga nga namang nagre-research siya bago ang lahat.
Sabi sa akin, angat mo yung sombrero mo, hindi nakita yung ganda mo.
Ay!
Charing, charing.
<laughs> Tapos pumorma na gano'n, biglang, hi.
Hi, ako nga po pala si DJ Jhai Ho mula sa Dasma. Ang Dasma Tomboy. Charing.
<laughs>
Dasma Tomboy. Mali.
Mali, bestie, iba yun.
Oo. Speaking of Yara, i-welcome na natin at mas kilalanin natin sila. Hello, we! Magandang magandang afternoon. Bumati kayo. Go!
We are a fly. Hi, I'm Jelu.
I'm Krista.
And I'm Rosher, and we are
Yara!
Ay, ang taray!
Ay, Magaling, fly high talaga sila. Oo.
Kasi di ba tama, Yara means a small butterfly.
Butterfly.
Oo. Pero bago natin na idire-diretso ang chikahan natin, gusto nating malaman syempre, bakit yun ang naisip ninyo na ipangalan sa inyong grupo, Small Butterfly, o mas nagustuhan yung gamit ng Yara? Pwede naman tawagin kayong SB. <laughs> Charing. San Miguel.
<laughs> Iba.
Charing, mali.
Iba, iba.
Okay, go.
To be honest po, yung name kasi na Yara, initials po talaga siya ng original members ng group before, way back 2017.
Dating-dati pa.
Yes.
Ang tagal na.
Original members.
So, pang ilan na kayong member?
Second lang.
Kumbaga second generation, ganon.
Kumbaga ganon. Pero nung nabuo kasi yung group, parang evaluation lang siya ng Parang trainees kasi kami noon sa isang company. Tapos as evaluation namin, sasali kami sa isang competition.
Okay.
Tapos yun yung
Ah, okay.
Okay.
naging name namin. Kasi wala na kami naisip eh. Parang yun na lang.
Project name lang siya, ganyan.
Oo.
Tapos nagdire-diretso na kayo as
Ay.
Niretain na lang namin.
Yara.
Yes. Pero binigyan na lang namin ng kahulugan.
Diba? Oo, ang taray.
Ang galing.
O isa-isa, meron din kayong ano, mga parang pakipakilala.
Ayan. Oo, yung lead, ganyan. Lead dancer, lead vocalist.
Ay, okay.
Di ba may ganun, ano?
Ganyan. Oo, I'm the pretty, I'm the most hot. Mga ganun, ganyan.
Sobra naman yung pretty and Mozart, parang nasa iyo na lahat.
<laughs> Mga ganon.
Naku, nakakatakot yung ganyan, binibigay na sa'yo lahat ni Lord, ah. Oo, charit.
Oo. Pero hindi nga, ano yung mga ano nyo, mga callings, mga main.
Yung mga main, ano, main dancer.
Mm-mm.
Ako po yung leader and main dancer ng group.
Ay, ang taray.
Ay.
Ikaw naman?
Siya yung merong ano eh, tagline eh.
Ay, anong
Ano sa'yo?
Siya eh.
tagline mo?
Ay, intro medyo.
Ayan, ayan, ayan. Okay, sige.
So, ako po ang main rapper ng Yara.
Ay, ang taray.
And my intro is, ay wow.
Dali na.
<laughs> I'm Krista, your sweet monster.
Ay, ang taray. Ang ganda.
Ay! Carissa Sweet Monster.
Totoo. Kung tayo yan, meron din tayo niyan.
Ay.
I'm Jhai Ho, tapat ko linis ko. <laughs> Ganon, oo.
<laughs> Ang galing!
Sa'yo naman na.
<laughs> Ah, ikaw naman.
Ako po si Roger. Ako po yung lead rapper and visual ng group.
Ay, ang ganda.
Ay, oo.
Ganda!
May pagka-Japanese nga din,
Sana all, di ba?
Ganda.
tas siya Chinese looking.
Chinese.
Tapos meron nga kayong mga half-half, ganon.
Chinese Ako po Chinese and Vietnamese.
Half-half?
Ay, ang taray!
Ay, Vietnamese?
Vietnamese!
Okay.
Oo.
Ako po, half Spanish, half Chinese, na may konting-konting Spanish.
Ay, ang bongga.
Ay, oo. Kaya pala ang gaganda niya lalo.
Oo. Ikaw, bestie.
Ako, yung mga chicken. Ay, iba pala yon.
Ay, ang taray. Iba yon.
Hindi, ako pure Iba yon.
Alice Go.
<laughs> Go.
Alice Go? Mali. Anong hello mga chicken?
Ay, hello, hello. Namiss ko lang yung mga chicken ko eh.
Hindi ko na... Namiss ko nga din siyang mapanood sa hearing eh. Buti pinaalala mo siya, ha, bestie?
<laughs>
Oo.
Pero hindi totoo, pure Filipina po ako.
Pero mukha ka rin Koreana, no?
Ah, annyeonghaseyo.
Oo. Ako kasi ano ko, oo.
Ay, ikaw yan, si Bestie yan. Ano ka?
Half ano ko, half pampano.
Half...
<laughs> Isda.
Ay!
<laughs> Half pampano.
Isda pala. Ano yung isa? Ano yung isa?
Half pampano, half torta.
Ay! <laughs> Hindi ba mahilig ka sa torta?
Taray, half rice, half rice, half rice. Half pampano, half torta, tapos one whole rice.
<laughs> Oo. Rice.
Ganon.
Bongga na.
Set meal, bakit?
Combo. Correct. Combo.
Combo. Oo, diba?
Combo na yon, no?
Diba?
Di ba?
Combo siya.
Ganon.
Tanong, di ba napakahirap na maging kabilang ng isang P-pop group? Kasi di ba, aminin natin, sa dami kong mga anak-anakan na mga nasa P-pop, sobrang parang nagkaroon din talaga ako ng matinding understanding, lalo na sa mga fans, di ba?
<laughs> Oo.
Yung parang kapag parte, kung sa K-pop nga, napakatindi din.
Yes.
Sa P-pop, ganun din. Grabe nila kayo mahalin at supportan.
Mm-hmm.
Pero kapag may nakita naman silang hindi maganda or umokray sa inyo, talagang sila yung unang nagagalit. How do you handle, yes, how do you handle things like that?
Oo, number one protector.
Mga ano, haters po, ganyan.
Hindi, yung mismong community.
Yung community nyo.
Iba na, nasa iba na yung
'Di ba bilang mga young girls, haters agad, parang ang daming gusto
Yeah.
<laughs> Grabe naman.
sabihin.
<laughs>
Hindi, as a young girls, 'di ba? Kasi syempre ang babata niyo pa, tapos parang grabe yung pressure, aminin natin.
Name-maintain nyo ba siya? Mm-mm.
Tapos parang people look up to us in a way kasi idol.
Yes.
Yes.
Oo.
Ganon.
Nakaka-pressure din in a way kasi parang all the time kailangan walang makitang ano sa'yo, mali. Kasi parang syempre nagiging yun nga, role model ka ng mga youth.
Oo. Mm-mm.
So parang kailangan kung ano yung pinapakita mo sa kanila, ay, gusto ko din maging ganyan. Parang yun yung lagi mong iisipin.
Mm-mm.
So parang ano rin, nakaka-motivate din to do good all the time.
Mm-hmm.
Yun.
And also, pagka nakikita namin na like, yung nakikipag-away sila, tinatry namin sa pagsabihan sila na wag na nilang
Oo.
Patulan,
Oo, don't
patulan.
oo.
engage na.
Kasi yung iba hindi naman talaga, hindi naman siya yung talagang inaatake.
Mm-mm.
Kumbaga, ano na lang siya, yung mga nagtotroll ba, ganyan.
Pero in fairness naman sa supporters namin, hindi talaga sila
Mm-mm.
Yeah.
nag-e-engage.
Yeah.
In fairness.
Oh, anong tawag niyo sa inyong mga fans?
Kokun.
Goku, ay,
Coco.
Yeah.
Goku.
Yeah,
Butterfly.
Butterfly.
Kokun. Kasi parang sila yung nag ano sa amin, nurture nung maliit pa lang.
Mm-mm.
Actually, mas nauna silang na-establish kaysa sa amin.
Kesa kami.
Ay,
<laughs>
Kasi nga 'di ba parang
talaga? Mm-mm.
Totoo.
second gen na kayo, no? Hindi kayo yung original na group ng Yara talaga.
Mm.
Actually kami po, original, nandun na po kami yung before, before pa. Pero
Mm-hmm.
Napalitan lang.
nag-start po kasi kami as ano lang, cover group lang. Like
Ah.
Oh.
sayaw-sayaw lang, ganyan.
Ah, kasi nga hindi pa kayo totally
Okay, okay.
Hindi pa.
Mm-mm.
Yeah, hindi
na-debut.
Naglalabas ng
pa.
Oo.
song, wala
Tapos,
Hanggang
pa.
Pero andyan na sila.
ngayon, meron na ngayon.
ngayon meron naman.
Meron na.
Wow, pero nauna pa yung mga
Tapos,
Yeah, kasi parang cover group pa lang kami.
Cocoon.
Nandyan na sila,
nandun na sila.
Mm-hmm.
nagsusupport na talaga sila sa amin. Pina-follow nila kami kahit saan, sa mga events, ganyan.
Mm-hmm.
So parang mas na-establish namin na yung fandom name is Kokun.
Mm-hmm.
Parang 1 year, after 1 year, kaya tsaka kami nag-debut.
Yun na nga.
<laughs>
Kumbaga talagang para talaga kayong mga
Ah, ang galing.
Yeah. Na kinokun muna
butterfly na kung saan,
Mm-mm.
kami.
yes, bago kayo bumuo, bago kayo mabuo, bago kayo makumpleto talaga yung inyong mga pakpak, ganyan, at
Yes. Yes.
Yes, mismo.
lumipad.
Exactly.
Diba? Nandiyan na sila talaga, in fairness. Sino naman yung mga masasabi ninyo? Kasi diba ang liit lang ng community ng P-pop.
P-pop.
May mga boys, may mga girls, ganyan. Meron din kayong mga nakakasama madalas sa events na naging friends nyo na?
Ah, yes.
Marami na.
Kalista.
Ay, syempre, naging guest din natin ang Kalista dito.
Ay, oo. Yes.
Oo, diba?
Oo.
Yeah, there's Kaya.
Yes. And syempre yung
Mm-hmm.
Sino ba ba?
mga dati pa na, daming friends, Press Hit Play,
Mga nakakasama natin before.
Oo. Yeah, SB19.
SB19.
Yeah.
Yan, talaga nabuo na sila. Oo, in fairness naman. Ano namang ano, gusto ko malaman bawat isa sa inyo, growing up, pangarap nyo talagang maging isang performer?
Ako talaga.
Yes.
Opo.
High school pa lang.
Lahat kayo.
Oo.
Yes,
Mm-mm.
Yes.
childhood pa lang. Childhood dream, makapag-perform lagi sa stage, maging career, ganon.
Mm-hmm. So, ibig sabihin, lagi kang nasali sa mga contest, di ba? Mga ganong pagalingan.
Sumasali siya sa mga cooking
Dance
Program.
Ay!
show, mga paluwagan, Best in TLE, Hele, mga ganun.
<laughs> Hindi, di ba? May... Hindi, meron kasi na bigla na lang naging part ng member, pero never siyang naka-encounter ng mga contest, di ba?
In a scout, ganyan.
So, kayong tatlo.
Ako, hindi contest.
Mm.
More on mga Sa school programs, tapos
Okey.
Extracurricular activities, ganyan.
Ayan, oo.
curricular.
So, paano yan? Nag-audition kayo?
Yes.
Paanong audition?
Yes, nag-audition kami 2016. Parang ang dami namin nag-audition. Initially nga, hindi pa yun idol group eh. Parang musical group lang here sa Philippines.
Yeah.
So, halo-halo yung mga lalaki and babae.
Mhm.
Kasi dati hindi pa naman
Oh,
Wala, oh,
uso yung P-pop eh.
mm.
wala.
O, kumbaga parang it's either ang tawag sa inyo, boy group, girl
Idol group
Or girl group,
group, di ba ganon?
na lang, yeah.
Oo.
mm.
Tapos etong recent talagang parang nung pandemic, di ba? Parang doon na talaga yung patok na patok na yung P-pop groups na ang dami na.
Mhm.
Yung Yara ba, nakapag-perform na kayo dun sa P-pop Con?
Yeah.
Yes.
Sa mismong main stage?
Ah.
Yes po.
Yes.
Oh, ang taray, nakapanood ako niyan last time.
Yung latest po.
Oh, later.
Yung huli na P-pop Con.
Kami po yung nag-open.
Opening.
Yun, oo.
Ah, kayo ang opening.
As in dun kasi malilito ka na talaga kasi parang lahat na.
Sobrang dami na.
Sobrang dami.
True, sobrang dami.
Pero may rules yan, 'di ba? Yung kapag hindi pa kayo totally established, parang dun muna kayo sa
Hmm.
Mga convention.
gateway, sa convention.
Convention. Yeah.
Tapos iba na yung level kapag nakapag-perform na kayo sa main stage, nag-showcase na kayo ng mga
Mm.
True.
songs ninyo. Ibig sabihin parang ano na kayo, na-debut, may mga single na, may mga songs na gano'n.
Mm.
Opo.
Taray nyo kung nakapag-opening na kayo, 'di ba? Ibang level.
<laughs>
Yes,
Congrats.
Po.
congratulations. Ganyan.
Oo.
Oo.
Hopefully nga meron pa ulit eh. Kasi parang iba yung, ano eh, iba yung vibe pag andyan lahat
Oo. Vibe.
Mm.
ng mga P-pop groups magkakasama.
Ang sarap sa feeling no na parang nagkakaroon kayo ng opportunity.
Yeah. Isang buong community lang kami na tinatry namin iangat yung pop here dito sa Philippines, yung OPM, ganyan.
Mhm. Mm.
And yung mga fans din, kahit mga ibang groups yung sinusuportahan nila,
Very supportive.
Yeah.
pati yung mga hindi nila talagang bias group, talagang nag-ano sila, like
Mhm.
Yes.
very engaging.
P-pop as a whole na support nila.
Ayun.
Hmm.
'Di ba? Tapos sa songs niyo naman, paano kayo nakakabuo ng songs? Meron din ba sa inyo ng mga songwriter, producer, ganyan? O meron kayong mga tagagawa ng mga songs niyo?
Actually, yung pinlay kanina na song na Ada, si Kim yung nag-compose nun, yung isa
Mhm.
Yung isang member.
naming member, na wala siya dito.
Nasaan siya? Ano nangyari sa kanya?
May prior commitment lang siya.
<laughs> Charing, charing, charing.
Ah, okey.
<laughs> Yeah, alam niyo naman.
<laughs> Okey, mm.
So, ayun.
Sayang katukayo ko pa naman siya, Kim, Kim, 'di ba?
<laughs> Sayang. Tapos the rest is Sony Music Philippines yung nag-aano for us.
Masingit lang. <chuckles> Mhm.
Sila yung kasi marami silang ano eh, network ng
Naghahanap sila, yes.
Mm, mm.
composers, producers. So parang kapag naririnig nila, oh, bagay ito kay Yara, ganyan. Tapos parang it's something na we enjoy din, na parang may express namin fully.
Nagpi-pitch din kayo ng ideas niyo
Opo, nagpi-pitch
Yes po.
for that?
din.
Like kung anong concept, ano yung content nung ano namin.
Mhm.
And may times din po, nagre-revise din po kami nung
Ng lyrics.
Lyrics.
song lyrics.
Okey, mm.
Yes.
Na para ano din.
Correct, oo.
Mm.
Para kahit papano, yeah.
Para at least collaborative.
Oo.
Artistry.
Yes, oo. Eh, yung bago niyong single ngayon, ang title ay?
Ayan na.
Sabi ko na.
Sabi ko na.
Oy, antaray. Bakit Sabi Ko Na? Ang kasunod ba nun, Sabi Ko Na, Barbie?
Barbie.
Ay.
<laughs>
<laughs>
Sabi ko na, yung ano po, yung story po ng Sabi Ko Na is, ano po, it's a story of a person na binigay niya sa isa pang tao yung love niya, pero in the end,
Yeah. Kumbaga parang sa dating scene kasi ngayon sa generation, parang ano, magaling lang lahat sa umpisa.
na ano siya. Yeah. Yeah.
Kumbaga ano, nalala-love bomb ka.
Ah, may ganun. May hugot.
Kasi parang ang dami sa atin na ano, clueless pa.
Mm. Mhm.
Parang sige, go mo lang ng go to, parang at the end, parang after tumagal, parang ay, hindi ko pala gusto.
YOLO.
Ang daming ganun, di ba?
Ay.
Parang mag-ghost.
Na-experience mo na ba yan?
Huy.
Uy! <laughs> Oo, na-experience niyo na ba yan?
Oo, tatlo kayo. Na-experience nyo na ba? Bawat isa, yung akala mo gusto mo talaga siya, pero nung medyo tumatagal na, parang
Pero hindi pala.
Ah, nandun sa kabilang side.
hindi.
Ah.
Oo.
Nandun po sa kabilang side.
Oo.
<laughs>
Oo.
Na-experience mo na, ikaw?
<laughs> Sorry.
Opo.
Eh, sorry.
<laughs>
Anong ikaw?
<laughs> Sorry.
Ako po yung nagsabi ng sabi ko na.
Ah,
<laughs>
Ah, siya yung
ikaw yung ano,
Ah, okay.
nilove bomb.
ikaw yung oo.
Oo.
Eh, paano dahil na-experience nyo ng dalawa, so nag-ghost kayo?
Hindi naman ng ghost.
Ay, hindi. Parang same pala ako ng kay Ate Rosh.
Ay, biglang
Yung nagsabi ko na.
Bigla,
ibang side.
Yung nagsabi ko na.
Na sana hindi na lang, sana oo nga, parang nagbago ng isip, charing.
<laughs> bigla nagbago. Next lap. <laughs> Kaya nga eh.
Charing, charing. Hindi, parang naisip nyo gano'n na parang sabi ko ni, dapat di naman talaga ako bumigay ng todo-todo, gano'n.
Or sabi ko na ba sa umpisa lang siya magaling.
Lahat naman eh, di ba? Marami sa umpisa magaling eh. Tapos pag matagal na kayo, parang yung dati niyang ginagawa, hindi niya na
Ayan. O sige.
Hindi niya, sa iba niya na ginagawa.
ginagawa ulit ngayon. Yun ang pinakamasakit.
Ay, ayun ang masakit naman sa iba ginawa.
Charing.
Oo. Wag
Ayun.
Kaya ikaw, shout out sa'yo.
naman sana. Ay!
Charing.
Ay!
Ay!
<laughs>
Related, charing.
Pero itong song din na to kasi parang gusto rin namin na lahat, kasi since lahat tayo na-experience siya,
Yeah.
Mhm.
either side, kumbaga parang ano, it's okay na parang, di ba madalas ang hirap i-admit sa sarili natin na niloko tayo, na ginost tayo.
Mm.
So parang ito yung reminder na okay lang yun kasi lahat naman tayo nararanasan yun. Tsaka kailangan talaga natin pagdaanan yun. Kumbaga canon event siya ng buhay natin
Totoo.
Mm.
para magising tayo.
Ay, oo.
Totoo. Pero syempre, hindi porke napagdaanan mo yan, bibitaw ka na agad-agad at susuko ka na sa buhay.
Hindi talaga.
Diba? Yung mga ganyang challenges, yung mga ganyang pain na napagdadaan natin will make us more
Never. Mm. Uh-huh.
Stronger.
stronger.
Yes. Tsaka most important,
Yes.
Yes.
dapat natututo tayo, hindi na natin uulitin.
Tama.
Yes.
Tama.
Tama.
Hindi pwede yung ganun na yung nangyari tapos sa susunod ganun ka ulit kasi mahal mo. Hindi, die.
Ay, no.
1 is enough, 2 is too much, 3 is very much, 4. Kasunsungahan na yan.
<laughs> So,
Grabe,
Ramdam na ramdam ko yung feeling.
ilan ka doon?
Experience
Parang,
<laughs>
talaga.
Invite na invite ako.
Bestie, ilan ka doon sa ano, sa apat na yon?
O hindi, ako naman lahat ng mga naging pain ko pagdating sa pag-ibig, natuto naman ako noon.
Okay. Mm.
So ngayon,
Very good.
Hanggang anong level yon?
Oh.
Hanggang anong level ka lang?
natuto naman ako. Hindi, talagang ano, pag nangyari na sa akin, hindi ko na yung pwedeng ulitin sa susunod.
Hindi na.
Kasi parang magpa-flashback yun eh, 'di ba? Na parang,
Oo.
Yeah.
Hindi sa'yo, anong ginawa sa'yo?
ano nangyari na to ah?
Ayan.
Ano ginawa sa akin?
Oo.
Hindi, maganda kasi ako. Ako masyado yung gumagawa sa kanila.
Sabi niya.
Wow!
<laughs> Sabi ko na eh!
Sana all.
Sabi ko na!
Hindi, charot.
<laughs>
Sabi Piningera, charing.
Feeling ni bakla, oh. <laughs> Hindi, ang ginawa sa akin, bestie, yung ano, parang pinakilig lang. Tapos, di ba?
Oy! Boy!
Pinakilig.
Oo.
Pinuyat, ganon.
Ay!
Di ba? Tapos yung parang nandun ka na na parang hinahanap mo na siya.
Hope na hope ka na eh, no?
Di ba? Yung namimiss mo na siya.
Wala.
Tapos ang ending biglang parang, sorry, hindi pala ako ready, ganon.
Oh my
Ay.
Yun.
God.
O, di ba na-experience niya yan?
Meron na may unti-unti na silang di magre-reply.
Ayan,
Ganon.
Ayan yung
na-experience na nila.
Go-ghost.
pinakaayaw ko. Parang feeling ko kasi pag di ka na nireplyan, tapos hindi kayo ganun before, betrayal yun for me. Na
Oo.
Oo.
parang, di ba, hindi naman kita pinapansin nung una, tapos kinulit-kulit mo ko. Tapos ngayon, nung parang di ba ganun naman yun, pag nasasanay tayo sa isang bagay, tapos ang
Yes.
Mm.
ending, tapos bigla siyang mawawa, <laughs> naiiyak.
Ay!
<laughs> Sorry, naiiyak, mare, ha.
<laughs> Uy!
Di ba ganon?
Krista, oh.
Pag nasasanay tayo sa isang bagay, yung kahit ayaw natin sa simula, pero nag-open tayo nung puso natin, di ba, na parang, sige nga, try ko kasi wala naman, maayos naman siyang pinapakita, ganyan.
<laughs> Oo, yan eh.
Tapos ang ending, bigla siyang mawawala, ay, asan ka na, di ba?
Diba?
Oo.
Ang sakit naman nun.
Ginambala mo yung tahimik kong mundo.
Di ba totoo yun? Ikaw na naranasan mo yun. Ang ganda mo, no?
Hindi. <laughs>
Di ba ang ganda niya?
True.
Hindi. I mean,
Bigay nga natin sa kanya yung corona na. Dali na.
<laughs> ay, wow!
Oh, binigay.
Ikaw na.
Yes!
Kasi kami naranasan namin lahat eh.
Hindi. Siguro hindi lang siya, ano, parang hindi ko na siya napapansin.
Na nagawa sa'yo.
Siguro, na nagawa sa akin.
Ay, ayoko naman ng ganyan, manhid.
Siguro. Oh, yun. Gano'n na nga. Naging manhid na.
Namanhid siya. Ayoko niyan.
Oo. Oo.
Oh my God, hanggang dito.
Wow, hindi mo ba naranasan yung oo, ano?
Na maging manhid. Hindi ko naranasan maging manhid.
<laughs>
Kasi kung naging manhid ako, edi sana hindi ako nasasaktan.
Oh, totoo
Oh.
Diba?
yan.
Kasi manhid ka.
Eh, hindi kayo na, sa'yo na. Oh.
<laughs> Pinasa.
<laughs> Sa'yo na ulit.
Naku, i-play na natin.
<laughs> Ayan.
I-intro nyo na sa mga ka-vibes natin ang inyong latest single na Sabi Ko Na, Go Girls!
Ayan.
Ayan mga ka-vibe, sana po supportahan niyo yung bago naming song na Sabi Ko Na. And very, very soon magkakaroon po siya ng remix with Nate Man. So abangan niyo po siya on June. Please, please watch our music video then on YouTube. Pakinggan niyo po sila sa lahat.
Ng streaming platforms at dito syempre.
Spotify. Yes. Of course.
Pwedeng i-request.
I-request nila, yes, i-message nila saan mga anak?
Yes.
Dito lang sa...
92.3 FM Radio Manila.
Radio Manila.
Eto na nga po mga ka-vibes, ang latest single ng Yara, ang Sabi
Bye!
Sabi ko na.
Ko Na.
Banana Krew. Exclusive. Exclusive.